Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Muling binomba ng water cannon ng Chinese Coast Guard ang resupply boat ng Pilipinas na patungo ng BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Base sa report ng Philippine Coast Guard, tinangka ng Chinese Coast Guard na itaboy ang resupply boat subalit bigo ang mga ito. Muli namang kinundena ng National Task Force for the West Philippine Sea ang panibagong pambubuli ng China at iginiit na masyadong delikado ang ginagawang harassment ng Chinese Coast Guard. Samantala, sa pahayag na inilabas ng Chinese Embassy, tinawag nitong trespassing ang umano'y panghihimasok ng mga barko ng Pilipinas sa kanilang teritoryo. Muling iginiit ng mga ito na walang permiso mula sa pamahalaan ng China ang pagpasok ng mga barko ng Pilipinas sa kanilang teritoryo at nanindigan na patuloy nilang poprotektahan ang kanilang soberanya.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.